Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang The Master Hanz Cua. At eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa live na kay Bongga! September 15, thank God, it's Friday! Sa mga pinanganak ng Year of the Rat, may construction star. Magandang mag-renovate ng pagdating sa negosyo. Sa love life naman may letter L, N, E, S at O sa kanyang pangalan. Siya ang tutulong sa'yo. Green at 9 ang swerte sa chart. Sa Ox naman tayo, good health star activated. Mag-exercise tayo. Sa family naman, isama ang buong pamilya sa morning brisk walking at least 3 times a week. Magpa-araw kasama sila. Northeast ang maswerteng direction, red at 2. Tiger naman tayo, magiging magulo ang isip dahil marami ang pumipigil sa plano at gusto mo. Pakinggan ang puso mo at kung saan ang tama. Magiging proud sila sa'yo. Rabbit naman tayo, mag-celebrate sa opisina, ayain ang mga katrabaho sa lunch meeting. Love life aspect naman tayo, bigyan ng oras si sweetheart, si partner upang love star ma-activate. Peach at 1. Dragon naman tayo simulaan na ng taon ng pagbabago, ng araw ng pagbabago, gumawa ng game plan. Magpunta kay Master Hanz Cua para sa astrology ng kapalaran. Yellow at 5 ang swerte sa chart. Kay Snake simulan na magandang pagbabago ang araw na to. Mag-move on sa mga taong ayaw sa'yo at hindi ka pinahahalagahan. Ah. Blue at 4 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, conflict day to day, posibleng ma-short pagdating sa money. Iwasan ang ma-in love sa tao may karelasyon na. Mas mainam, kilalanin mo na sila. Violet at 15 ang swerte sa chart. Kay Goat naman tayo, good news at good luck star pagdating sa negosyo. Sipag at tiyagang susi sa tagumpay. White at 3 ang swerte sa chart. Monkey, magsimulang muling mag-ipon, mag-isip ng extra income. Sa kalusugan naman, magsuot ng amethyst. Bilhin yan sa tindahan ni Master Hanz. Orange at 3 ang swerte sa chart. Rooster, love star activated. Active ang paghahanap ng partner. Sa negosyo naman, maganda ang benta ngayong araw. Maglagay ng wealth inviting cat. Bilhin ang lucky charm na yan dito po sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Brown at 16 ang swerte sa chart. Kay Dog, ipagpaliban sa ibang araw ang major decision, magpa-tarot card reading muna. Kalma lang at huwag mainitin ang ulo. Habaan ang pasensya, mag-improve ang career. Pink at 2.
Piggy naman tayo, may bagong trabaho ibibigay sa iyo si boss. Ibigay ang best, malaki ang tiwala nila sa'yo. Gold at 11 ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po'y mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin pong gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa palad nyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli ang nag-iisang Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!